Ang ganda guys, oh, malalaki yung bato.
Apo.
Ayan. Ayan. May nakasampay na.
Huh?
Ayan.
No, they let them. Normally it's just one, but
May ano, may puno ng langka. Ayan.
I can hear the sound.
So, yan. Meron akong mga ano dito guys, mga kasabay. So, ayan. Nasa ano ito guys, nasa gitna <laughs> ng kabundukan pero tabing kalsada lang naman. So, yan, dito tayo. Ang tagal ng panahon di ako nakakarating dito. So, ayan, mga kahoy oh. Ayan. Daming kahoy. Ayan. Ayan tayo guys. Naririnig niyo yung guys yung ano, ah, lagaslas ng tubig. So, yan. So, yan oh. Ang lalaki ng bato guys oh. Ang ganda. So, yan. Punong kahoy. Ang laki. Ayan. Yan, ang ganda dito guys. Mahirap ka talaga guys pumunta dito kapag ano, walang service kasi hindi alam kung anong oras dadaan yung mga shuttle. Kaya kailangan meron kang service kahit may motor na lang. So, yan. Ang gaganda ng mga bato. Ang lalaki. Nilumot. <laughs> Maraming lumot. Yan. So, malumot siya kasi ano, hindi siya naaarawan. Nasa ilalim ng mga punong kahoy. So, yan. Tayo guys. Ay, dati wala pa ito.
Yeah.
Yan, dati wala pa ito guys, yung mga ano na yan.
Yeah.
Ang ganda na pala. So, yan.
What's this? Yeah, right there.
So, yan. <laughs> Ang ganda guys. Ganda. Doon pala yung daan. So, yan. May foreigner. Okay. So, yan guys. So, ang ganda. Ayan. Ayan guys. So, ayan guys. Ang ganda. Gusto ko sanang magbaba doon. Ah, doon sa kabila. Kasi doon maganda mag ano. Oo.
Ang ganda ng falls. Dati naman hindi ito ganito kaganda. Bakit sobrang ganda na ngayon? <laughs> Doon tayo sa kabila guys. Ayan, dito tayo guys sa kabila. Mas malapit, mas malalapitan natin. May ano dito guys, may kung papasok ka dito may entrance, pero ano lang naman, ah, mura lang. Hmm. Dati kasi sampung peso lang. <laughs> Ngayon thirty na. Ayun, ganda guys. Diba? Ang ganda. Hmm. Hmm. Ayan, dito tayo magbaba dyan. Hmm. Wala kasi akong paghawak ng camera. Ayan guys, ang ganda.